Yun, yun, yun. Fish on, mga kuys. Ah, malaki to. Ah, nalaban. Shit, tigas. Sup, mga kuys? Dito na naman tayo sa spot. Another fishing adventure na naman. So yung dala nating fishing gear ngayon, yun pa rin, yung medium light natin. Tapos may field test akong lure. Ito siya, yan o, combination ng black and silver. So, try natin to kung effective. Ang lalaki ng alon. Try tayo dyan. Sa may panahon. So, hagis na tayo. Huwag na natin patagalin to. Unang hagis, mga kuys. Laka. Lakas ng alon, ang taas. Grabe ang alon. Ah, lakas talaga ng alon dito. Lipat tayo, lipat, mga kuys. Last tayo dito. Try and try. Try and try. Until you succeed. Walay. Try ulit. Ayaw ata nila sa lure na to ah. Alunan eh.
Yun, yun, yun. Fish on tayo, fish on. Fish on tayo, fish on, mga kuys. Ah, malaki to. Ano, huwag matanggal. Ah, sige, takbo mo hanggat gusto mo. Mapagod ka. Talakitok to, mga kuys. Talakitok. Ah, nalaban. Shit, tigas. Saan ka na? Ah, talakitok to, mga kuys. Bigat. Nabibend na yung ano ko, rod. Ah. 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 Yung talakitok nga, mga kuys. Sigurin natin. Ah. Yun siya, mga kuys. Kitok. Pagurin pa natin konti. Malakas. Malakas siya, malakas. Dito natin iland. Ah. Lakas pa rin, oh. Grabe. Lakas pa rin, mga kuys. Shit. Hindi ko ma-deadlift. Ah. Nahulog. Nahulog pa yung... Yun, yun, yun. Ay, landed! Nice one. Ah. Nice. Nice one, <laughs> mga kuys. Naland natin tong kitok. Tansya ko rito mga 3/4. Ang laki, oh. 3/4 ba o 1 kilo? Siguro 1 kilo yan, mga kuys. Buti na lang maganda yung tama. Nahulog pa yung lure ko. Shit. Ah, naputol. Naputol yung ano.
Hugin na natin to, baka mamatay. Buhayin natin. Ah, ang lakas. Grabe ka. Nakipaglaban ka pa. Sabi na malaki eh. Kasi ang lakas niya. Aray ko. Oh, ang ganda pala ng tama eh. Kaya hindi makawala eh. Oh. Double hook. Nice one. Ang galing mo. Field test. Aray ko. Ah, di nga siya makakawala. Oh, grabe. Grabe yung tama niya rito sa ano. Kabila. Di matanggal. Ah. Di nga siya makakawala, mga kuys. Grabe, lunok na lunok yung baon na baon yung ano. Dalawang hook sa matigas na part. Ah! Grabe tigas. Ay. Shit. Yun. Ah. Grabeng baon. Nice one. Landed. Ah. La. Mga 1 kilo to, mga kuys. Tansya ko. 1 kilo.